Dito po tayo sa pwesto ni Ate Violi at ni Junjun. Alamin po natin yung asking price ng siling Taiwan, sigarilyas, mustasa at pechay dito sa kanilang pwesto. Unahin na po natin dito sa ating Boss Junjun. Boss Jun, magkano yung mustasa natin ngayon?
170 dapat eh.
Magkano ngayon yan?
Natin ay 300 po ang turing.
300 ang turing. Ay, yung pechay,
250 po.
250, mas mahal ang mustasa. Saan galing mustasa pechay natin, Junjun?
Gabaldon po, Gabaldon, Gabaldon.
Gabaldon, yan. Kagaganda ng mustasa ni Brother Junjun.
Ay po yung ating pechay, ayun.
Ayun na, ayun pala yung pechay, bababa. Isang jeep. Good morning, Ate Violi ko maganda. Ito, si Ate Violi. Ate Violi, magkano na yung Taiwan natin ngayon?
Ay nako, 30 lang po.
Oh, 30 bali po.
28 lang po.
300 isang bundle ang turing, ha? Ha?
300 po.
Oh, 300. Eh, yung ating si sigarilyas.
Ay nako. 70 na lang po, 70.
70 po asking. Tandaan nyo, ang lahat ng tinatanong natin, hindi final prices, kundi asking. Bahala na po kayo kung tatawad kayo.
Namin.
Eh, yung ating kamote ito, puti ba to?
Kamote pong maliliit. Medyo po yan.
Magkano yung asking yan?
Asking po yan, 10.
10. Sa domino natin,
Domino po is 35.
35. Eh, yung ating upo.
Upo, nako, napakamura po.
O, magkano yan? Napakamura daw ng upo. Yan. Si Ate Violi yan. Ano ba yung mga presyo ng gulay ngayon? Mababa ba? Normal lang o mataas?
Normal lang po yung kwan dahil napakadami.
Napakadami, mababa ang presyo o mataas?
Opo, madami po kasing gulay.
Ah, pag madaming gulay, medyo hindi naman mababang mababa. Basta sakto lang, ano? Okay.
Ang pechay po, sobrang dami.
Salam. Ano?
Kaya mababa po pechay, sobrang dami.
Ayan, kaya daw mababa yung pechay natin, sobrang dami. Ayun, ibinababa pa lang. Oh.
Mababa lang pa lang po.
Dito kay Ate Mayan, talong natin tong talong niya magkano. Pati itong siling panigang. Ate Mayan, magkano na yung talong natin ngayon? Oh, 30, 25, bali po 300, 250. Asking po daw yun na isang bundle yan, asking.
Umalis ako sa inyo, nagbabayaran kayong dalawa.
Sa panigang natin, Ate Mayan. Yan, ibig sabihin na tuloy na ilabas na, na ibenta niya na 200 isang bundle. Kasi pag tinatanong kong asking, pag sinabi nilang natuloy na, nabenta na yon, kaya okay naman yon. Dito tanong natin yung Sophia malalaki. Boss, magkano yung Sophia natin dito? Ang ganda. Asking lang.
Asking po. 13.
O, 13. Medyo baba din. 13 po. Sa ayang ko rin, ang ating Sophia, ang asking price, 13, 130 per bundle.
Kanina, Sophia ang kalabasa. Ngayon naman itong Suprema. Good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano itong Suprema natin? Sige, kain tayo. 12 yan. 12, 13, asking price lang po yan. Magaganda yung Suprema ni Madam Ara. Nasa tabi lang po sila ng exit ha, paghahanapin nyo. Saan galing kalabasa natin, Madam Ara? O yan, mga taga Bongabon, ito yung ating inaning Suprema ang kalabasa. Asking lang po yun na 12, 13. Pera pa kung tatawad yung ating mga mamimili, medyo saan natin medyo babaksak ng konti kung tatawad. Dito sa kaibigan Nori ko, nagbibilang na ng salapi, oh. Ayan. <laughs> Good morning, Madam Nori. Uy, ang dami natin kalamansi ngayon, good na good, oh.
May 1150, 1112.
Yan na, 1150, 11, 112, ano.
Tatuloy na po yun.
Ayan, natuloy na raw yon. Bali, good na good po. Ayan, natuloy na yun. Ayan na talaga ang presyo.
Tuloy na po yun.
150, 12. Ayan, oh.
Ngayon po yan.
Tignan niya po, oh. Kaganda, oh. Kasi ang ganda po ng tindera, oh. Ayan. Ayan. Yung okra natin.
Sumasakit nga yung ulo ko.
<laughs> Yung okra natin.
Yung okra, ito, yung ganito ka, ano, 15.
15.
Yung maputing gano'ng kaputi, 20.
Ayan, 20, 200 per bundle. Yung alugbati natin, sir.
25.
Mukhang malungkot si sir. Ano? <laughs> Eto, may lagay ka pa walang kalamansi. Magkano?
Eh, sabi ko po 700, eh, tumakbo.
700, tumakbo yan. Ito, bihira ko itong, oh, hindi ko na-interview, pero ito ngayon, interviewin ko ngayon. Dahil nakita ko, ha, paghanapin niyo po siya, sa tapat po siya nila, ano, nila Ate Lucy. Pero magaganda po yung, tingnan niyo, magaganda yung panindihan Sultan, no? Malapit siya sa exit, sa tapat lang sila ni Ate Lucy kung hahanapin niya. Araw-araw po magaganda yung mga paninda nito. Katulad ito, sila yung Sultan, no? At saka po, maganda rin siyempre yung tindera, yan. Madam, magkano po ngayon tong ating Sultan na ito? Ang laki, oh.
450 po isang bundle.
Oh, ayan na, tingnan nyo. Quality, 450 isang bundle. Quality, quality, oh, oh. Oh, quality, 450 isang bundle, oh. Saan galing po yung Sultan natin, madam?
Nueva Vizcaya po.
Nueva Vizcaya. Ayan, oh, kaganda oh, ng ano, Sultan, oh. Etong ating, tawag dito, bonito.
Talavera.
Talavera, magkano pong asking price?
25.
25 per kilo. Sa Morado po natin,
300 po hanggang 200.
300. Marami din siyang kamatis, ayan, oh. Magkano yung kamatis natin ngayon? Asking.
200. 20 lang po kilo.
20 per kilo. Ay, bali, ano to, no? Vizcaya?
Vizcaya din.
Yan. Ah, Madam, dandan, baka makunan tayo. <laughs> Salamat po.
Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is May 31st, araw po ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, <laughs> Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo. Hindi pa po yan ang final prices ha. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to follow o to subscribe our channel o to follow our channel para po naka-update po tayo sa ating mga video araw-araw. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako. Muli po, ito po ang inyong kaibigan, Mr. Palengke po ng Cabanatuan. Dito po tayo sa pwesto ni Doktora Cheryl. Alamin po natin itong kanya mga puting sibuyas, pulang sibuyas na malaki, pati may maliit. Ayan, oh, ang dami. Oh. Basta po quality, pang mall na sibuyas, bawang. Dito lang po tayo kay Doktora. Ayan po. Dahil po ang tindera dito quality din. Ayan. Maganda. Good morning po, Doktora. Isang mapagpalang umaga sa iyo. Doktora, magkano yung puti natin kala sibuyas na malaki? Malaki.
550 po.
550. 9 na kilo yun, ano? Eh, yung medium? 450. Yung ating medium natin sibuyas?
Pula po.
Oh, 770 yung pula. Ano ba yun? Di uno pickles.
Ayun po, di uno.
Magkano po yung di uno? 740. Magkano po yung ating bawang na super white?
Ayun po yung baba.
Ah, 650. Sa kanso po?
Ganito po, 420, 450.
420, yan. Tapos yung ano, yung munggo, tanong natin. Yung munggo natin 1850. Ano yung local? Labo, no? Yan.
Pogi na sini, ganda lah utang lah.
Ganda, no? Madam, ano masasabi? Ah, sir, ano masasabi niyo kay doktor? Maganda ba?
Ganda, maganda.
Maganda po. <laughs> Maganda. Oh. Salamat po, Doktora Cheryl. Yan. Dito kay Ate Marito, tanong natin ang palaya, ang gaganda.
Ate Marita, magkano yung ampalaya natin asking lang?
200.
Kaganda ni Ate Marita.
20 kilo ng ampalaya. Bagsak po lahat ng gulay.
Ayan, si Ate Marita na yan, nagsasabi niya na, eh yung okra natin.
Okra, di mabili, 10 piso.
Oh, yan. Siya na po nagsabi. Sa talong.
Talong, 35.
Yan, kay Ate Marita po yan, ha. Yan. Siya na po nagsabi yung baksak. O, yan.
Ay, shout out, shout out, shout out.
Oh, shout out, shout out muna kanino. Yan.
Andali na, ako sila talong. Ilan ba sa'yo?
Tanong natin kay Ate Luz itong ano, talbos ng sili. Oh. Ate Luz, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Asking lang.
Kwenta.
50. Sa pipinong bakla, magkano?
Ay, tumina. Gawa ng Diyos.
<laughs> Magkano na tuminag daw? Yan, medyo mangat daw. Yung kaya natin ang palaya.
Ay, ang palaya. Ayan, medyo gumalaw-galaw. 25.
20, gumalaw-galaw na. <laughs> Eh, yung siling panigang.
Sili, ay, 15. Pero yung magandang sili, 25 na daw ngayon.
25.
20.
Oh, yun, may good news naman kasi nakawawa na yung mga farmers, no?
Nakababa pa rin.
Oh, yan. Magkano nga yung okra?
20.
Kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers, no?
20, 15.
Okay.
Sitaw, tuminag din sitaw.
Ayun, Bulacan White, magkano yung ano?
120, 100.
Ayan, medyo tumidag nga. 120, 100 yung sitaw. Okay. Kaganda naman ng bisita mo dyan.
Teacher to.
Ay, good morning po, Madam Teacher pala. Yan. Yan.
English teacher to.
Ah, English teacher. Dito may nakita naman akong patolang kinis at patolang palitpik. Alamin natin magkano yung palitpik. Si Totoy Mola na po ang tanungin natin dahil busy si Machete. Totoy Mola, isang magandang umaga. Magkano yung patolang palitpik natin?
Patola natin dito, kahit sa 8 lang yan, pwede na yan.
Oh, medyo baksak pa rin talaga. Eh, yung ating patolang kinis naman.
Sa kinis natin, eh, 10.
O yan, talagang baksak. Ayan.
Magkano sa luyot? O, 20 lang.
Eh, yung ating bonito ampalaya doon.
Balot natin, 15.
Yan. Kung napupunan niyo po ngayon, medyo ginagalingan ni Totoy Mola. Ayan o. Naninila po yung kanyang tenga sa kabila. Ayun po. Ayan, yung ano, kwintas. Ayan. Ang kulang na lang po yung sa paa, lagyan niya sa susunod daw.
Wala na po, sagad na po yung hikaw, wala nang may dalagdag.
Ayan. Siya po yung ating Mr. Baksakan Pogi ng 2025. Yan. The reigning Mr. Pogi ng Baksakan.
Hello po.
Yan. Dito may nakita tayong magagandang papaya. Magagandang papaya na maganda ang tindera at sexy pa. Yan, oh. Magkano asking price ng papaya natin ngayon, madam? Maganda. 10, napakamura naman. Yan ah. Hindi ko maiwasang sabihin napakamura kasi talagang mura. Yan. Salamat. Wala si Alvin? Ito, tanong natin yung ano. So kaya magkano yung talong natin ngayon? Asking. 35. Yan. Yan po ang aking masipag na tukayo.
Lugi ako dun sa ano, laki lugi ko. 3,000.
Dito po tayo kay Ate Baby. Tandaan niyo po, pag sitaw na quality at maraming sitaw, dito po kay Ate Baby talaga meron yan. Ngayon, tingnan po talaga natin kung tuminag ang sitaw. Ate Baby, good morning. Tuminag ba ang sitaw natin ngayon? Ayan, tuminag na. Ano yan? Bulacan White. Eh, yung berde natin, yung mega o negro, ganun din. Ayan na, kay Ate Baby na nanggaling. Asking price, tuminag ang ating sitaw. Pero asking price pa lang yon, ha. Pero naalis niya kanina 100, yan. 11, yan. Kasi dati nga yan, 70, 80, di ba? Eh, good news yan. <coughs> Excuse me. Good news yan kasi kawawa yung mga kaibigan natin magsasakay. Yung ating ganyan talong na maganda. Ayan, bumaba daw ang talong. Ano yan, mucho yan, oh? Saan galing yan? Natividad, yan. Mga taga-Natividad, ito po yung talong natin kay Ate Baby. Ayan ay, may mga upo rin siya. Yung mga upo natin na yung pababa. 120. Salamat, Ate Baby. Ito po yung ating Ruru Madrid ng Baksakan. Ayan si ating Alden Richards ng Baksakan. At si Marian Rivera po. Ayan na.
Inang 32.
Ayan. Marian, magkano yung ating Taiwan ngayon? Asking. 30. Sa okra natin, Marian. 15. Propelica ba yan, talong? Magkano yung Propelica asking? 20. Maraming salamat, Marian. Ayan po, napakasipag ni Ruru Madrid ng Baksakan. Ito, meron tayong pipino. Yung pipinong puti natin, Marian. Pipinong puti. Pipinong puti. 8. Ayun naman po si Alden Richards. Ayan, oh. At siyempre, ito si Ate Ana ko. Ate Ana, magkano yung saluyot? Walang pagbabago?
Ganun pa rin.
O, bali, 15 ano? Tapos sa talbos ng kamote, 8, 10, yun. Okay, salamat. Wala yatang dating, ano? At siyempre, ito, nung isang araw, absent to, medyo na-miss natin madaanan ng camera. Ang ating Miss Baksakan ng Cabanatuan Vegetable Trading Center. Good morning, madam. Madam, wala kaya yata ng isang araw?
Wala po.
Oh, wala, ayan.
Jogging.
Wow! Kaya pa. Nagja-jogging pala, kaya pumapayat ng todo. Marco, nagja-jogging pala ito, kaya pumapayat, ano?
Bilit na nga eh.
Oo.
Ayun pala yung ano mo, na, salamat na i-share mo yung iyong pagpapayat, jajag. <laughs> Magkano yung kamote natin Taiwan si malaki? Ha? 280 sa medium. 180. Ano ba yung mais natin? Puro dilaw lang? Dilaw lang, ano, idol? Yun. Eh, talaga. Napakaswerte talaga ng magmamahal sa ating Boss Marco. Yan, oh. Magkano yung asking price ng dilaw?
Tsaka yung small dyan.
25? Yan, asking price lang po yan, ha. Wala siyang puti. Yan, salamat. Ere, oh, tanong natin yung mga magagandang kamatis. Ayan, tingnan nyo, kagaganda ng kamatis. Mapipintog siya, oh. Ayan, ganda. Madam, magkano kilo ng kamatis natin ngayon? 23 yan. Medyo patuloy siya sa, ano, sa... Ayan. Baka mga ilang araw sana tumaas na nga. Kawawa naman yung mga farmers natin, kaibigan. 23. Sa puso mapagmahal, magkano kaya yung puso mapagmahal ni Madam Malu?
Natin mapagmahal, 25 lang po.
25 yan, dami oh. Eh yung ating gabing galyang,
250. Saka 35.
250. Ano yung 35?
Yung pula.
Yung pula, 350. Eh yung puti, 250.
Apo. Eh, big lang kasi ito, kaya 25.
Okay, salamat, salamat. Ito tayo kay Madam Analo. Yan, oh. Good morning, Madam. Madam, magkano na ito maganda nating luya? Yung pinakamagandang luya, magkano? Ha? 1.5 yung pinakamagandang luya. Sa patatas natin per bundle, magkano? 400 daw. Sa sayote? Ha? 30. Ano bang kamote yan? Tinerots, magkano tinerots? 20. Yan, salamat. Eh, yung carrots natin? 40, 45. Dito, tanungin natin.
130 benta namin, 130.
Kaganda naman ang namimili, eh, no? Alamin natin yung sinibuyas na gabi.
Oh, gabi ko Ate Japan, bigyan kita 32. Sa'yo lang yun.
Gaganda ng gabi, oh. Ah. <laughs> Sinagad na nga po yung presyo.
Sariwa yan, si Japan din yan.
Sige po.
Yun, dami.
Kuya, madam, ilan? Napakababa na para kang bumiyahe ng Vizcaya nito.
125 talaga.
Ayun.
130 benta namin.
Pinapakyaw na po yan, hindi ko yun ano. Talaga pong
Para kayo bumiyahe ng Vizcaya.
Kaya kailangan kasi mga asking price yan, nagtatawaran sila.
Kilala ka na magtitingiwan to, Ate Japan eh.
Kaya yung asking price na yun, bumababa. Yan.
Ganon din po kuha ng mga kapwa ko tindera, pinaghahango nila.
Kaya sinibuyas natin gabi ngayon? 850. Yan ganyan luya magaganda, oh. Magkano yan?
Gando?
125 na lang po binibigay eh.
125. Napakamura. Pogi pa yung tindero natin din. Nag-a-assist, oh. Ano? Marami bang babae yan? Walang babae. Loyal.
Mala sa negosyo yun.
Malas daw sa negosyo.
Mala sa negosyo yun.
Boss, magkano yung kamatis mo dyan?
Dito mo, may 25, may 22, may 20, may 18.
Ayan. Yan na, pinakamaganda, 25. Tapos susunod doon, 22. Ang pinakamababa, 18. Ito maliliit, 16. Yan. Saan galing kamatis?
Vizcaya po.
Vizcaya. Okay, salamat. Yan. Mapalad po ulit tayo. Andito po ulit ating idol. Yan, oh. Kaya lang may kausap. Kaya dito po tayo kay Boss J. Boss J, good morning. Kaya lang busy sa pagte-text. Yan. Boss J, magkano ng repolyo natin yung asking price?
400.
400. Yan, kagaganda. Sa Pechay Baguio,
Peche Baguio natin, 280.
280 sa carrots, 550 sa labanos,
550. 350.
sa sayote,
38.
38 sa patatas.
43.
Yan, siyempre. Siyempre, 38 to.
Tapos 38.
Siyempre, may sibuyas na siya. Baka gusto niyo sibuyas. Ayan, oh. Yung puti natin ganito.
580.
580. Yung ano na, pickles?
500.
500. Salamat, Boss J. Sa pare ko, tanungin natin sa pare ko yung ampalaya. Ang ganda ng ampalaya. Pare, ano ampalaya yan? Mistisa, o ano?
Binabati ko si Mestiza.
Magkano yung ganyan asking price?
Ito pare, asking price namin dito, 30.
30, yan ha. Okay. Pare, yung ano, yung kumpare mo.
Ano?
Batiin mo naman yung kumpare mo.
Ay, si paring Andres nga pala. Kumusta ka na?
Yan.
Umuulan ngayon, nag-iingat ka sa ano.
Yan. Sir Andres, yan, kamusta ka na dyan? Enjoy sa panonood.
Namimiss na kita.
Namimiss ko. Ay, yung ano ni Sir Andres.
Yung asawa niya, si Madam Rosie.
Oh. Oh, Madam Rosie, shout out sa iyo.
Shout out sa inyo. Evangelista ha.
Oh.
Mababait yung mga evangelista na yan.
Okay, salamat pare ko.
Mga kaibigan natin yan.
Dito, tanong natin kung merong mais na puti. Ay, ito meron ng mais na puti. Boss, magkano yung mais na puti natin ngayon?
Pumapatak po ng 200.
Oh, 200. Isang band.
Taiwan po ngayon, 20.
Oh, yun. 20, medyo bumaba na.
Pero bumaba.
Okay. Yan. Depende naman sa quality. Pag maganda mo.
Pagka po quality, 25.
O yun, ganun sana. Shout out ko muna, boss, para yung mga...
Out, mga friends, I love you.
Ayun. <laughs> Ganun sana. Ay, sa pag pinashoutout natin, dapat ganyan ang mga dating. At hindi, magandang umaga. Yung pipinong puti natin, magkano? Puti pipino, magkano?
508 20.
Puti.
Yung po ba pipino? 20.
12 ang asking.
Ah, 12 ang asking. Eh, yung ating bakla. Yung bakla. Ha? Bakla magkano? Magkano yung bakla?
Bakla, ganun din.
12 rin. Ito nga natin mustasa.
25 asking.
25. Ito may berde ka. Berde bang sitaw to?
80 asking.
Alam ko umangat na nga eh. Nasa 100, 110 na yung iba eh.
Mahaba.
Yung mahaba, 100, 110 ano. Okay, salamat. Ayan.
Eh,
Ay, sigarilyas oh.
Hello po.
Sandaan, yan. Dito meron tayo nga patolang, madam, magkano pa ay patolang palikpik, magkano? Asking. Ay, kuya, ang ano, magkano yung patolang palikpik sa iyo pala yung palikpik eh. 100, yan. Salamat ulit.
Ay, shout out nga pala kay Eric Katakutan. Happy birthday.
Oh, happy birthday, maligayang kaarawan. Sir Eric Katakutan, happy na birthday pa. Yeah. Okay, salamat. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page para naka-update po tayo sa araw-araw natin pagtatanong ng mga presyo ng gulay. Sana po yung mga nanonood, panoodin niyo lang po kung magkano yung presyo kasi iba-iba yung ano eh. Ang masasagot ko lang po yung mga ibang tanong, pero yung presyo po, sana kayo na po ang bahala. Ano. Sige po, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.